Dumating na nga yung bago kong aalagaan. Dumating na yung mga obra maestra kong nagawa ko nung nakaraang taon mga ka-EXO. Ibang klase na naman nga ang nararamdaman ko mga ka-EXO. Parang nabuhay na <laughs> naman yung katawang lupa ko, kasama na dyan ang kaluluwa ko. Mahirap ipaliwanag mga ka-EXO, pero sa mga kapwa ko kasining, alam nila yan na kapag gumagawa ka ng isang obra, kasama dyan ang puso at kaluluwa. Ang lalim, no? <laughs> Gusto ko nga palang magpasalamat sa kapwa artist ko na si Arieto Capacio mula Manila sa isang art gallery. Siyang nagdala dito at nabigla nga ngayong hapon, bigla na yun pumunta dito at dala-dala niya at di ko rin inaasahan na libre pa ako sa pamasahe. Maraming salamat sa iyo, Kasining Arieto Capacio. Alam ko malayo to sa mga content ko mga ka-EXO kasi bago pa man ako pumasok sa mundo ng exotic ay nahilig muna ako sa mundo ng sining. Medyo may edad na ako mga ka-EXO nagsimula sa mundo ng sining, siguro panahon ng pandemic nun, at nag-aalaga na rin ako ng iguana bilang keeper lang mga ka-EXO. Hayaan yung ibahagi ko, ipakita ko sa inyo mga ka-EXO kung ano naman yung side na kagandahan sa mundo ng sining. Ito palang pinapakita ko sa inyo mga ka-EXO ay gawa sa isang deadwood. Ang deadwood mga ka-EXO, yan yung parang mga patapon na kahoy na nakikita sa bundok. Yung iba akala sinasabi driftwood, pero ang driftwood po ay kadalasan nakukuha sa dagat. Ang deadwood ay sa bundok, sa lupa. Kaya yan yung mga quality wood yan mga ka-EXO. Yan po made of hardwood, mapilig at anislag. Naalala ko pa noon mga ka-EXO, nagsimula ako panahon ng pandemic sa paglililok. Ang ginawa kong medyo materyales ay ugat ng kawayan. Yung una kong gawa, tanda ko ay pamagat COVID-19. Binagay ko lang sa napapanahon na issue noon. Hanggang sa humawak na akong medium ng deadwood mga ka-EXO. Sa iba mga ka-EXO, kung titingnan yan, wala nang halaga dahil retaso, panggatong. Pero sa akin mga ka-EXO, maituturing kong isang kayamanan. Biyaya ng kalikasan. Itong sunod na binubuksan ko mga ka-EXO, bagay na bagay ito sa inyo. Isa itong imahe ng ibon. Ayan, butas-butas, halos inanay na, pero ang natira ay solid hardwood. Mapilig yan mga ka-EXO. Matagal din akong napahinga sa paggawa ng mga obra mga ka-EXO, pero sa tingin ko ngayon ay mukhang kahit pa konti-konti kapag may bakanting oras ay gagawa na ako ulit ng mga obra maestra. Akala ko talaga noon tapos na ako sa pagiging alagad ng sining, pero hindi. Darating at darating ang panahon na talagang babalikan mo ang mga bagay na gusto mong gawin. At eto na nga yung senyales mga ka-EXO na mukhang magbabalik na ako sa paglililok. Yun na nga mga ka-EXO, sana nalibang kayo sa ilang minutong ibinahagi ko sa iyo. Sana nag-enjoy kayo at nakapagbigay akong inspirasyon sa may mga mahilig sa sining. Gagawa pa naman ako pag nabigyan tayo ng sapat na oras. Babalik tayo sa pagiging alagad ng sining. Yun lang mga ka-EXO, good vibes lang tayo. Ingat kayo palagi at ayos!